Jesus loves the little children, all the children of the world. Red and yellow, black and white, all are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world.
Ako po si Rosalinda, teacher po dito sa Montemar Adventist Elementary School. Sobra po kaming natutuwa, malaking privilege po sa amin na nagkaroon po ng ganitong dumalaw po yung Biyahe ng Biyaya. Sobra po kaming nasisiyahan po kasi dito sa amin is kung titingnan po natin kami po ay masyadong malayo sa kabihasnan. Bihirang-bihira po kami dito madalaw ng mga tao. Kung kami po dito ay talagang sinasadya po ng mga tao na dadalawin po kami dito. Kaya sobra po kami natutuwa, sobra kami nagpapasalamat at sobrang na-bless yung mga bata, hindi lang mga bata, pati mga parents at ganoon din po kaming mga guro.
Kami ay nagpapasalamat na sa lugar namin na ganito, na nakarating kayo, na ligtas sa lahat at nakapag-share kayo sa amin ng, kumbaga natuwa kami, nasayahan. Kaya maraming maraming salamat sa Zeal Community Medical Mission Foundation. Tapos, Biyaheng Biyaya. Kaya welcome na welcome kayo dito sa amin.
Ay, napakaganda po kasi po nagkaroon po ng magandang mga napanood kami dito at siyempre yung mga kabataan, ano, masaya sila dahil nagkaroon sila ng mga katulad nito, kaya kumakain sila at salamat din sa pagpunta nyo dito. Actually, first time ko nakakita ng ganun eh. Oh. So hindi pala biro yung mga instant man, oh, ang ginagawa nila. Kaya saludo ako sa lahat ng stuntman. Talagang sulit, ayos ang pinakita. Siguro una, mag-aral lang mabuti. Tapos tuloy lang yung mga pangarap at magiging mabuting tao sa lahat ng oras.
Ayun po, maraming maraming salamat po at nakarating yung Biyahe ng Biyaya dito sa aming barangay Banbanan.
Bilang guro nila, gusto kong sabihin na ipagpatuloy nila ang kanilang mga pangarap sa buhay, abutin nila kung anong gusto nila, huwag silang tumigil.
Okay, magandang hapon po sa lahat. Ngayong hapon, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Biyahe ng Biyaya na kung saan ay nagbigay po sila ng on-the-spot na scholarship para sa katauhan ni Ibon Campo at Medianista at saka ni Melco Gallego. So maraming maraming salamat po sa Biyahe ng Biyaya.
Thank you po sa iyong biyaya na pinagkaloob sa aking anak. Thank you, thank you po. Thank you very much.
Thank you po. Thank you po sa Biyahe ng Biyaya, sa pinagkaloob pong scholarship sa akin.
Masaya ka?
Yes po.
Sa Biyahe ng Biyaya po, nagpapasalamat po kami. God bless po sa inyo at more power po at more blessing pa pong dumating sa inyo at marami pa po kayong tao matulungan at mapuntahan pa po. Hindi lang sana ito ang first time, kundi meron na po sana susunod.
Palawan is my place of birth. Talagang kaya isa din to sa lugar na gustong-gusto kong puntahan. At ngayon nagbalik ako, hindi lang bakasyon. Talagang nagserbisyo din tayo. So natutuwa ako, mga kababayan ko, mga bata, no? Sa mga kababayan ko, talagang mahal na mahal ko kayo. Nakakatuwa dahil iba ang pag-welcome nyo sa amin.
Napakataba ng puso. Saka natutuwa ako sa mga kabataan dito. Napaka super bait nila. Kaya maraming maraming sa Biyahe ng Biyaya. Napakagaling ng konsepto nila. Biyahe ng Biyaya, mabuhay kayo. At saka Cell Community and Medical Mission of Foundation ni Madam Helen. Kaya mabuhay po kayo, Madam Helen. And mabuhay tayong lahat.
Yun, nararamdaman ko yung kasiyahan ng kalooban ko kasi nga, syempre, ang karamihan pala rito mga kababayan ko, waray. So, talagang sabi ko nagulat ako. Tapos syempre, sa amin ni Don Lamon, talagang yung mga bata, kabisado nila yung palabas na Batang Kipo. So, di ba? Kaya masaya ako na welcome na welcome tayo ng mga kabataan. Kaya ako nagpapasalamat sa mga taga Palawan, lalong-lalo na yung ating sponsor dito na si Doktora, no? At Biyahe ng Biyaya. At syempre sa Seal Community Foundation. Yun. So maraming matutuwa ka dahil napaka-welcome ng mga taong dumarating dito sa lugar na ito. Talagang enjoy na enjoy sila, no, sa pagdating ng ating grupo. So nagpapasalamat ako sa inyong lahat, guys. Thank you, thank you mga Palawenyo. Maraming salamat. Bow po ko sa inyong lahat.
Napakasaya natin, unang-una, no? Kami na nagpe-perform, unang-una kaming masaya at nakikita natin na tuwang-tuwa yung mga bata at nagkaroon tayo ng pagkakataon na mapasaya din sila. Hindi lang tayong masaya, sila din masaya sila. At unang-una din sa lahat, ano, nagpapasalamat din tayo sa Cell Community sa nagdadala sa atin dito sa Biyahe ng Biyaya. So nagagawa natin ito dahil sa kanila. Dahil din sa ating lahat, sa pamumuno ng team Biyahe ng Biyaya. So maraming maraming salamat. Napakaganda po ang lugar na napuntahan natin. Abangan natin mga followers, baka sa susunod kayo na naman mapupuntahan namin.
Nagpapasalamat po kami sa lahat ng nagbisita dito, lalong-lalo na sa Biyahe ng Biyaya po. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Na nawa po ay patuloy pa po kang pagpalain ng Panginoon at also na maraming blessing pa pong dumating sa inyo at marami pa po kayong mapasayang mga tayo at mga mapuntahan pa po na iba.
Naging swerte sila, pero tayo naging swerte din dahil tayo ginamit ng Naging instrumento tayo para sa kaligayahan nila. Kaya all praises to God.
Pinagpala po ang makapanood ng programang ito. At ma-encourage natin sila na ang katulad na ito ay nawa ay gayahin tayo. O itong programa nating Biyaheng Biyaya ay nawa ay hihipuin pa ang Lord para marami pang community ang ating marating, matulungan, maabot. O, kaya biyaheng biyaya po mga kapatid, mga kaibigan. Ano lang ang buhay. Okay, nabuhay tayo nilikha ng Diyos, hindi lang para sa sarili. Kung mayroon tayo, tumulong tayo sa ating kapwa, spiritually at literally. Amen!
Maraming salamat sa Cell Community Yes, mabuhay po.
And Foundation. Hanggang gusto nyo.
Maraming salamat. Biyahe ng Biyaya.
Tara!
Biyahe tayo!
Woo!
Maraming salamat po sa inyong lahat ng biyahe ng biyaya! Oh!
Biyahe ng biyaya, biyahe ng pag-asa, biyaheng gaya ng bagong umaga. Biyahe ng biyaya, biyahe ng pag-asa, biyaheng ang hangad buhay ay gumanda.